Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pinalawak na ang mga benepisyo ng PhilHealth para sa mga miyembro na may chronic kidney disease or C K D. Makikinabang sa pinalawak na Z-Benefit Package ang mga bata at matatandang pasyente sumasailalim sa kidney transplant. Sakop nito ang gamutan, check-up at laboratory tests para sa kanila. Bukod dito, itinaas sa isandaan at limampu't anim na bilang ng mga hemodialysis sessions na covered ng PhilHealth mula sa dating siyam na po. Itinaas din sa hanggang two point one million pesos ang coverage para sa kidney transplant. Hanggang one point two million pesos ang magiging coverage para sa peritoneal dialysis. Makakatanggap din ang isang buhay na kidney donor ng tulong pinansyal para sa laboratory testing and monitoring. Inanunsyo ito ng Pangulo sa pagbisita niya ngayong araw sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City, kung saan dinalaw rin niya ang mga pasyenteng may chronic kidney disease na sumasailalim sa dialysis. Kinumusta rin niya ang mga pasyenteng kakatapos lang sumailalim sa kidney transplant. Ayon sa Pangulo, ito ay bilang tugon sa pagdami ng mga kaso ng chronic kidney disease sa ating bansa. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang paglulunsad ng School Connectivity Drive ng Department of Education at Department of Information and Communications Technology. Dumalaw ang Pangulo sa Flora A. Ilagan High School sa Diliman, Quezon City, kung saan nagsagawa ng virtual conference kasama ng mga guro at estudyante. Dito nakausap nila ang mga kapwa guro at mag-aaral sa mga geographically isolated and disadvantaged areas tulad ng Batanes, Marinduque, Cebu, Tawi-Tawi, Surigao del Norte, Agusan del Norte at Apayao. Nangako si Pangulong Marcos Junior na pagbubutihin ang internet access sa mga pampublikong paaralan, lalo na sa mga liblib na bayan. Isusulong din anya ng administrasyon ang digital transformation sa sektor ng edukasyon. Nagpasalamat naman ang mga guro sa pagsisikap ng gobyerno na magbigyan ng supply ng kuryente at internet connection ang mga paaralan na magagamit kahit may bagyo o anuman pagkakaantala ng klase. Layunin ng School Connectivity Drive na palakasin ang internet access sa mga paaralan upang magamit ang teknolohiya sa pag-aaral ng mga kabataan.
Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang batas na magdeklara sa unang araw ng Pebrero bilang National Day of Awareness on Hijab and Other Traditional Garments and Attire. Layunin ng Republic Act one two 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 four na itaguyod ang pag-unawa at paggalang sa iba't ibang relihiyon at paniniwalang kultural sa pamamagitan ng pagsuot ng mga katutubo at tradisyonal na mga kasuotan gaya ng hijab. Nakikipag-ugnayan na ang National Commission on Muslim Filipinos, National Commission on Indigenous Peoples at National Commissions for Culture and Arts sa local government units at iba pang national government agencies upang magsagawa ng mga aktibidad at programa ng nagsusulong ng adbokasiya nito. Binigyan diin din ng batas na ang paggamit ng partikular na kasuotan ay hindi sapilitan. Pinirmahan ng Pangulo ang panukala bilang batas noong June eighteen. Sa balitang kalakalan, upang protektahan ang mga lokal na magsasaka, nagsanib puwersa ang Department of Agriculture at ang pambansang pulisya sa kampanya kontra agricultural smuggling. Ito ay matapos madiskubre ng D A ang bentahan ng smuggled na pulang sibuyas sa isang inspeksyon sa Paco Market sa Maynila nitong Miyerkules. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na walang inilalabas na Sanitary and Phytosanitary Import Clearance or S P S I C para sa pag-aangkat ng pulang sibuyas. Aniya, mas malaki at makinis ang nadiskubring pulang sibuyas na smuggled mula sa China kumpara sa lokal na sibuyas.
Ayaw lang tumigil, ang lalakas ng loob. Ah, kaya naisip namin ni General Okubo ng P N P na sa subukan natin ngayon hanapin sila sa palengke.
Tiniyak naman ni Laurel na hindi ang mga retailers ang punteriya nila kung hindi ang supplier na pinagmumulan ng mga smuggled na mga produkto.
Pupuntahan naman yon kung saan nakabili. Ah, tapos hahanapin niya ka na saan warehouse galing. Tapos so, doon tayo sa warehouse, magre-raid tayo ng mga warehouse.
Nangako din si P N P Chief Directorial Staff Lieutenant General Edgar Okubo na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa D A mula sa training ng mga pulis hanggang sa pagsasampa ng kaso sa mga nasa likod ng ganitong iligal na gawain. Mananagot sa ilalim ng Republic Act number one two zero two two o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act ang mga mapapatunayang sangkot sa ganitong aktibidad.
Sa iba pang balita, inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR ang kanilang PAGCOR Guarantee website na layuning protektahan ang mga online gamers sa gitna ng pagkakalat ng mga pekeng gaming sites. Sinabi ni PAGCOR Chairperson and Chief Executive Officer Alejandro Tengco na makakatulong ang nasasabing website upang malaman ng publiko kung alin ang mga licensed online gaming platforms at maiwasan ang scamming. Bahagi anya ito ng hakbang ng gobyerno upang matiyak na ligtas ang mga Pilipino consumer mula sa online scams at masigurado ang responsibility at transparency sa paglalaro. Regular na maglalabas ang website ng mga listahan ng mga PAGCOR licensed internet gaming providers kung saan pwede kaagad itong ma-access ng mga online gamer. Una nang nakatanggap ang ahensya ng mga sumbong ukol sa ilang illegal na online gaming sites kung saan hindi umano pinapayagan ng cash out ng mga nananalo sa laro. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.